Kumusta sa inyong lahat? Ako si Dra. Maria Santos, at ngayon ay susuriin natin ang paksang paano protektahan ang iyong prostate sa pamamagitan ng pagkain. Karamihan sa malalaking mahigit limampu anyos ay hindi napagtatanto na ang kanilang kinakain araw-araw ay maaaring protektahan ang kanilang prostate o dahan-dahang sirain ito mula sa loob. Ang pagkain na nasa iyong kusina ngayon ay maaring ang pagkakaiba sa pagitan ng isang malusog na prostate at masakit na gabi ng pagtakbo sa banyo. Ang ibabahagi ko sa iyo ay magugulat ka dahil ang ilang pagkain na sa tingin mo ay malusog ay talagang nagpapalala sa iyong prostate. Nakita ko ang libu-libong lalaki na nagpabago sa kalusugan ng kanilang prostate sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng kung ano ang nasa kanilang plato. Ako si Dra. Maria Santos, isang espesyalista sa kalusugan na kalalakihan na may higit sa lima belas taong pagtulong sa mga lalaki na mabawi ang kanilang sigla at kumpiyansa. Gusto kong malaman kung saan ka nanonood ngayon. Kaya, mangyaring mag-comment ng iyong lungsod sa ibaba at pindutin ang follow button para sumali sa aming komunidad. Sa video na ito, ibubunyag ko ang limang pagkain na nagpapagaling at nagpoprotekta sa iyong prostate tulad ng isang natural na pananggalaban sa pamamaga at paglaki. Ngunit higit sa lahat, ibubunyag ko ang limang pagkain na tahimik na nagdudulot ng pamamaga, paglobo, at mapanganib na kawalan ng balanse sa hormon. Kailangan mong manatili hanggang sa pinakadulo dahil ituturo ko sa iyo ang eksaktong paraan ng kombinasyon na nagpapalaki sa proteksyon ng prostate. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa mga problema. Ito ay tungkol sa pag-optimize na iyong sigla bilang lalaki at pagbabalik ng iyong kumpiyansa. Ang pananaliksik na ibinabahagi ko ngayon ay nagmula sa mga pangunahing pag-aral sa urolohiya na hindi kailanman tinatalakay ng karamihan sa mga doktor sa kanilang mga pasyente. Pagkatapos nito, malalaman mo kung paano eksaktong kumain para sa isang malusog na prostate. Simula sa iyong susunod na pagkain. Ngunit una, hayaan mong ikuwento ko sa iyo ang tungkol kay Juan, isang enam puluh dua taong gulang na pasyente na lumapit sa akin na desperado at bigo. Gumigising siya ang apat na beses bawat gabi. Mahina ang kanyang ihi at nahihiya siya sa pahina ang kanyang malfunction. Sa loob lamang ng enam na linggo ng pagsunod sa nutritional protocol na ibabahagi ko, kapansin-pansing bumuti ang kanyang na sintomas. Ngayon, suriin natin ang unang pagkain na maaring magpabago sa kalusugan ng iyong prostate. Simula ngayon.
Ang unang pagkain na nagpoprotekta sa iyong prostate tulad ng isang natural na gamot ay ang mapagpakumbabang kamatis. Ang mga kamatis ay punong lycopene, na isa sa mapinakamakapangyarihang antioksidan na nilikha ng kalikasan para sa kalusugan ng kalalakihan. Ang compound na ito ay partikular na target ang mga selula ng prostate, binabawasan ang pamamaga at pinipigilan ang cellular damage na humahantong sa paglaki. Ang mas nakakaganda pa dito ay ang malutong kamatis ay may mas mataas na pagsipsip ng lycopene kaysa sa mga hilaw. Kapag kumain kang tomato sauce, tomato soup, o kahit ketchup, ang iyong katawan ay sumisipsip ng hanggang limang beses na mas maraming lycopene. Pinahihiwa-hiwalay ng init ang mapader ng selula at ginagawang mas magagamit ang protective compound na ito sa iyong prostate. Ang mga lalaki na kumakain ng mga pagkaing nakabatay sa kamatis na hindi bababa sa tatlong beses bawat linggo ay may hanggang thirty-five percent na mas mababang panganib ng mga problema sa prostate. Hindi lang ito correlation. Maraming pag-aral ang nakumpirma na ang lycopene ay direktang nagpapaliit ng pinalaking tissue ng prostate. Inirerekomenda ko ang pagsasama ng mga lutong kamatis sa iyong dieta sa pamamagitan ng pasta sauces, vegetable soups, o kahit homemade salsa. Ang susi ay ang pagiging pare-pareho. Dahil ang lycopene ay naipon sa iyong tissue ng prostate sa paglipas ng panahon, na lumilikhang isang proteksyon na hadlang. Hindi mo kailangan ng mamahaling supplements kapag ang kalikasan ay nagbigay ng ang perpektong pakete sa mga kamatis. Kahit ang mga lalaki na mayroon ng banayad na sintomas ng prostate ay nakakakita ng pagbuti kapag dinagdagan nila ang kanilang pagkonsumo ng kamatis. Ngunit ang mga kamatis ay simula pa lamang. At ang pangalawang pagkain na ibubunyag ko ay naglalaman ng isang mineral na lubhang kritikal para sa balanse ng hormon ng kalalakihan. Ang kakulangan sa mineral na ito ay matatagpuan sa mahigit sixty percent ng mga lalaking mahigit limampu at direktang naugnay ito sa paglaki ng prostate. Karamihan sa mga lalaki ay walang ideya na sila ay kulang. Ngunit ang mga sintomas ay hindi mapagkakamalan kapag alam mo kung ano ang hahanapin. Ang pangalawang pagpapagaling na pagkain para sa prostate ay magugulat ka sa kung gaano ito kasimple at madaling makuha. Ang pangalawang pagkain na kapansin-pansin na nagpapabuti sa kalusugan ng prostate ay butong kalabasa. At narito kung bakit sila napakalakas. Para sa mga lalaki, ang maliliit na buto na ito ay lubos na punong zinc, na siyang pinakamahalagang mineral para sa function ng prostate at production ng testosterone. Ang kakulangan sa zinc ay laganap sa mga lalaking mahigit limampu at direktang nagdudulot ito ng pamamaga ng prostate, mahinang pagdaloy ng ihi, at paghina ng male function. Isang dakot lamang ang butong kalabasa ang nagbibigay ng halos kalahati ng iyong pang-araw-araw na pangangailangan ng zinc sa pinaka-absorbable na anyo na possible. Manatili ka sa akin hanggang sa dulo dahil ipapakita ko sa iyo kung paano pagsamahin ang mga pagkaing ito para sa maximum na protection ng prostate. Ang butong kalabasa ay naglalaman din ng malusog na taba na nagbabawas ng pamamaga sa iyong buong urogenital system. Ang magnesium sa mga buto na ito ay tumutulong na makrelax sa makinis na kalamnan sa paligid ng iyong prostate na nagpapabuti ng daloy ng ihi kaagad. Sinasabi ko sa aking mga pasyente na isipin ang buto ang kalabasa bilang mga pildoras ng prostate ng kalikasan, ngunit walang anumang epekto. Maari mong idagdag ang mga ito sa iyong oatmeal sa umaga. Ihalo ang mga ito sa smoothies. O simpleng kainin ang mga ito bilang merienda. Ang mahilaw na walang asin na bersyon ay pinakamahusay dahil ang pagproseso ay nagtatanggal ng maraming kapaki-pakinabang na compound. Marami sa aking mga pasyente ang nakakapansin ng pinabuting pagtulog sa gabi sa loob lamang ng dua linggo dahil hindi sila gumigising upang umihi. Sinusuportahan din ng zinc ang pangkalahatang sigla ng kalalakihan, antas ng enerhiya, at immune function bukod sa kalusugan lamang ng prostate. Ang nakakagulat ay ang langis ng buto ng kalabasa ay ginamit sa tradisyonal na gamot sa loob ng maraming siglo, partikular para sa mga isyu sa kalusugan ng kalalakihan. Kinumpirma na ngayon ng modernong pananaliksik ang nalalaman ng ating mga ninuno. Ang mga buto na ito ay naglalaman ng mga compound na natural na nagre-regulate ng antas ng D H T. Ang D H T ay ang hormone na nagiging sanhi ng pagdami at paglaki ng mga selula ng prostate. Kaya, ang pagkontrol dito ay lubhang mahalaga. Ngayon, hayaan mong ibahagi ko ang pangatlong pagkain na gumagana ng magkasama sa buto ng kalabasa upang lumikha ng mas malakas na resulta. Ang pangatlong pagkain na nagpoprotekta sa iyong prostate ay berdeng saa. At ang agham sa likod nito ay lubos na kahanga-hanga. Ang berdeng saa ay naglalaman ng catechins, na mga espesyal na antioxidant na partikular na nagtatarget at nagbabawas ng produksyon ng D H T sa iyong katawan. Ang D H T ay ang hormona na responsible para sa paglaking prostate, pagkalagas ng buhok, at maraming isyu sa kalusugan ng kalalakihan na may kaugnayan sa edad. Dalawang tasa lamang ng berdeng saa araw-araw ay maaring magpababa ng antas ng D H T ng hanggang twenty percent sa loob ng dalawang linggo. Ang ikaapat na pagkain na nagpoprotekta sa prostate ay berries, lalo na ang blueberries, blackberries, at raspberries na puno ng anthocyanins. Ang makapangyarihang antioxidant na ito ay nagpoprotekta sa mga selula ng prostate mula sa oxidative damage at pinipigilan ang mga pagbabago sa selula na humahantong sa paglaki. Ang mga berries ay nagpapabuti din ang sirkulasyon ng dugo sa pelvic region na nagpapabuti ng paghahatid ng nutrients sa iyong prostate. Ang mga lalaking kumakain ng isang tasa ng berries araw-araw ay may kapansin-pansing mas mahusay na mga marker ng kalusugan ng prostate sa mga pagsusuri sa dugo. Ang ikalima at huling pagkaing nagpapagaling ay matabang isda tulad ng salmon, sardinas, mackerel, at dilis na mayaman sa omega three fatty acids. Ang mga malusog na taba na ito ay tulad na na natural na anti-inflammatory medicine na partikular na nagpapakalma ng pamamaga sa tisyu ng prostate. Pinapabuti din ng omega three S ang daloy ng dugo, balansa ng hormon, at kalusugan ng cellular membrane sa iyong buong katawan. Ipinapakita ng mga pag-aral na ang mga lalaking kumakain ng matabang isda dalawang beses bawat linggo ay may forty percent mas kaunting pamamagang prostate. Ang limang pagkain na ito ay gumagana ng magkasama tulad ng isang kumpletong sistema ng protection ng prostate kapag kinakain mo ang mga ito ng pare-pareho. Ang lycopene mula sa kamatis, zinc mula sa buto ng kalabasa, catechins mula sa berdeng saa, antioxidants mula sa berries, at omega three mula sa isda. Bawat isa ay tumatarget sa iba't ibang aspeto ng kalusugan ng prostate. Ngunit magkasama silang lumikha ng synergistic na epekto na hindi kapani-paniwalang malakas. Ngunit ngayon kailangan kong balaan ka tungkol sa limang pagkain na ginagawa ang eksaktong kabaliktaran. Tahimik na sinisira ang iyong prostate araw-araw. Bago tayo sumisid, gusto kong magbahagi ng isang espesyal na bagay sa iyo na maaring mapabilis ang iyong paglalakbay sa pagpapagaling ng prostate. Gumawa ako ng twenty-one araw na hamon na idinisenyo upang makatulong na mabawasan at maiwasan ang paglaki ng prostate sa mga simpleng ehersisyo na maaari mong gawin ng mas mababa sa labing lima minuto sa isang araw. Huwag maghintay dahil ang komprehensibong programang ito ay tumatalakay sa nutrition at mga nakatarget na galaw para sa optimal na kalusugan ng prostate. Grab ang iyong kopya ng ebook ngayon dahil ang link ay nakapin sa pinakatuktok ng mga komento. Ngayon, pag-usapan natin ang mga nakatagong kaaway ng iyong prostate. Ang mga pagkain na nagpapapula at nagpapalaki nito nang hindi mo namamalayan. Ang unang kontrabida ay ma-processed meats tulad ng bacon, longganisa, hotdog, at deli meats na puno ng nitrates at preservatives. Ang mga kemikal na ito ay lumilikha ng pamamaga sa iyong buong katawan, ngunit partikular silang tumutukoy sa tisyu ng prostate at nakakagulo sa balanseng hormone. Ang mga lalaking kumakain ng processed meats araw-araw ay may dalawang beses na mas mataas na panganib na magkaroon ng malubhang problema sa prostate kumpara sa mga umiwas sa mga ito. Ang ikalawang sumisira sa prostate ay ang labis na produktong gatas, lalo na ang gatas, keso, at ice cream na kinakain sa malaking dami. Dinadagdagan ng dairy ang I G F one, na isang growth hormone na direktang nagpapasigla sa pagdami at paglaki ng mga selula ng prostate. Ang saturated fat sa dairy ay nagtataguyod din ng pamamaga at maaaring magpalala ng kasalukuyang mga sintomas ng prostate ng malaki. Hindi ko sinasabi na hindi ka maaring kumain ng dairy, ngunit ang pagiging katamtaman ay lubhang kritikal para sa kalusugan ng prostate. Ang pangatlong kaaway ay alkohol, na nagpapawalang tubig sa iyong katawan at sabay-sabay na nagpapairita sa iyong pantog at prostate. Ginugulo rin ng alkohol ang iyong mapateng ng pagtulog at ang mahinang pagtulog ay direktang nagpapalala ng mga sintomas ng prostate at kawalan ng balanse ng hormone. Ang ikaapat na kontrabida ay mapritong pagkain at fast food na puno ng trans fats na humaharang sa malusog na sirkulasyon sa iyong prostate. Ang ikalimang sumisira ay asukal at refined carbohydrates na nagpapalakas ng pamamaga at lumilikhang hormonal chaos sa iyong sistema. Hindi mo kailangan isakripisyo ang lasa o kasiyahan. Kailangan mo lang gumawa ng matalinong pagpapalit na nagpoprotekta sa iyong prostate sa halip na processed meats. Pumiling inihaw na manok, tiki, inihaw na karne ng baboy o manok, karaniwan sa Pilipinas, o ang matabang isda na binanggit ko kanina para sa iyong protina. Palitan ang mabibigat na produktong gatas ng mga alternatibong nakabatay sa halaman tulad ng almond milk, oat milk, o maliit na dami ng kesong kambing. Binabawasan ng mga pagbabago na ito ang pamamaga habang nagbibigay ng mga sustansya na kailangan ng iyong prostate upang gumaling at gumana ng maayos. Palitan ang mga pritong pagkain ng mga inihaw, inihurno, o pinasingaw na bersyon na nagpapanatili ng masustansya ng hindi nagdaragdag nakakapinsalang trans fats. Sa halip ng mga inuming may asukal at soft drinks, uminom ng berdeng taa, lemon water, o herbal teas na aktibong sumusuporta sa kalusugan ng prostate. Palitan ang refined bread at pasta ng whole grain na bersyon na nagbibigay ng fiber at hindi nagpapataas ng iyong blood sugar. Ang bawat matalinong pagpapalit ay nagbabawas ng pamamaga at tumutulong sa iyong tissue ng prostate na lumiit ng natural sa paglipas ng panahon. Ang susi ay ang paggawa ng unti-unting pagbabago sa halip na subukang baguhin ang iyong buong dieta sa isang gabi. Magsimula sa isa o dalawang pagpapalit bawat linggo at bumuo ng momentum habang ang nga mas malusog na pagpipilian na ito ay nagiging natural na gawi. Ang iyong panlasa ay talagang angkop at magsisimula kang maghanap ng mapakain na nagpapaganda ng iyong pakiramdam. Sa loob lamang ng ilang linggo, mapapansin mo ang mas kaunting pagpunta sa banyo sa gabi at pinabuting enerhiya sa araw. Gumagana ang mga pagbabago sa dieta na ito dahil tinutugunan nila ang mga pangunahing sanhi ng pamamaga na prostate sa halip na takpan lamang ang nga sintomas. Binabawasan mo ang mga hormon na nagdudulot ng paglaki habang dinaragdagan ang masustansya na nagtataguyod ng pagaling. Ang kombinasyon ay hindi kapanipaniwalang malakas at mas ligtas kaysa sa pag-asa sa mga gamot na may posibleng epekto. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano eksaktong buuin ang iyong pang-araw-araw na pagkain para sa maksimum na proteksyon ng prostate at sigla ng kalalakihan. Sumali sa Members Club at mag-drop ngang super like kung ang impormasyong ito ay nakakatulong sa iyo na maunawaan kung paano protektahan ang iyong prostate ng natural. Ang iyong suporta ay tumutulong sa akin na maabot ang mas maraming lalaki na lubos na nangangailangan ng impormasyong ito na nagbabago ng buhay tungkol sa nutrition at kalusugan ng prostata. Upang protektahan ang iyong prostate, gusto kong buuin mo ang bawat pagkain na parang nagsusulat ka ng reseta para sa pagaling. Kalahati ng iyong plato ay dapat na gulay at prutas na may espesyal na pagbibigay diin sa mga kamatis at berries na binanggit ko. Isama ang isang bahagi ng malusog na taba mula sa mga mapagkukunan tulad ng butong kalabasa, abukado, langis ng oliba, o ang matabang isda na tinalakay natin. Magdagdag ng proteins na sumusuporta sa muscle kalamnan at produksyon ng hormona ng hindi nagtataguyod ng pamamaga o paglaking prostata. Uminom ng berdeng tsaa sa buong araw at siguraduhin na nakakakuha kang sapat na tubig upang suportahan ang malusog na daloy ng ihi.
Hindi ito isang pansamantalang dieta. Ito ay isang sustainable lifestyle na nagpoprotekta sa iyong prostate sa loob ng mga dekada. Mas mahalaga ang pagiging pare-pareho kaysa sa pagiging perpekto. Kaya huwag mag-stress sa pagiging perpekto sa bawat pagkain. Layunin ang pag-unlad, hindi ang pagiging perpekto. At tumuon sa paggawa ng mas mahusay na mga pagpipilian sa halos lahat ng oras sa halip na sa lahat ng oras. Sa loob lamang ng ilang linggo, mapapansin mo ang mas kaunting pagpunta sa banyo sa gabi, mas malakas na daloy ng ihi, at mas mahusay na antas ng enerhiya. Marami sa aking nga pasyente ang nagulat din ng pinabuting malfunction at kumpiyansa habang bumubuti ang kanilang pangkalahatang kalusugan. Tandaan na ang iyong prostate ay hindi nangangailangan ng mamahaling gamot o komplikadong paggamot upang gumaling ng natural. Ang kailangan nito ay ang tamang nutrition, nabawasan na pamamaga, at oras upang ayusin ang pinsala na naipon sa loob ng maraming taon. Pakainin ang iyong katawan ng mga pagkain na nagpapagaling at iwasan ang mga nakakapinsala. At ang iyong prostate ay mabilis na tutugon ng kapansin-pansin. Ang iyong hinaharap na sarili ay magpapasalamat sa iyo sa paggawa ng mga pagbabagong ito ngayon sa halip na maghintay hanggang lumala ang nga problema.